Alright, so magandang araw madlang people, I'm back. Welcome to my channel. Again, this is Bob. For today's vlogs is that i-discuss natin itong what is the different functions of a parking guard. So, parking guard, ibig sabihin, ito yung mga security personnel na na-assign sa parking. Lalo dun sa mga malaking establishment, mayroong mga parking guard yan. Okay, so isa-isahin natin kung ano yung function nila. But before that, uh, bago tayo mag-proceed dun sa main topic natin, gusto ko munang pasalamatan lahat ng viewers ko, uh, members, and then uh, subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo. Please, wag lang natin i-skip yung ads. Malaking tulong na sa akin yan. Okay, so kung bago kayo sa channel ko, mag-subscribe na, mag-like, mag-share, and then mag-comment. Based on my personal experience, ang dami ko talagang na-interview, nag-a-apply. So, pag uh, tinanong mo siya, I don't know kung uh, kinakabahan lang or talagang uh, nakalimot sa function nila. Sa mga security personnel natin, especially doon sa mga nagpapa-interview, bago kayo pumunta doon sa company, dapat pag-aralan nyo muna yung functions of the security, different functions of the security guards. So, madali lang naman, napakadaming function ng security guard. Pag sinabi lang sa'yo ng interviewee mo, uh, bigyan mo ako ng sampung function ng security guard. So, dapat masagot mo yan. Napakadali lang yan, no? So, kung wala kang idea regarding dyan, panoorin mo tong video na to, sure ako, marami kang matutunan dito. Number one, ang sinasabi dito, reserve the parking space for V I P of that firm and prevent other motorists from occupying them. No, sa, again, sa lahat ng mga company, may kanya-kanyang policy and procedures yan. Now, for example, sa higher management ng company mo, mayroong ilang parking slot na nakareserve para sa V I P nila. So, kailangan mong uh, take responsibility yan. I mean, walang pwedeng mag-park doon, kundi yung tao lang na naka-assign sa parking na yon. So, para mas secured, uh, pwedeng maglagay kayo ng mga devices or uh, barriers or uh, stanchion or traffic cones. No? Kahit anong uh, devices na pwedeng mag-prevent from other to park on that space. So, pwedeng uh, traffic cone, ilagay lang natin doon kung ilang uh, parking space yung dapat i-reserve, lagyan natin ng traffic cone. Yan yung pinaka-simple, yes. No? Okay, number two is that records the V I P's name. Record mo yung uh, V I P's name, time of arrival and departure and the plate number of vehicles being used. No, pero again, mayroong mga higher management na hindi sila nagpapa-records. Again, depende doon sa policy and procedures being in place with your company, not or to your company. Kung ito yung instruction ng higher management, so ito yung susundin nyo. So, guide mo lang to. Kung wala namang instructions, so ito yung gagawin mo. At least nag-initiative ka. So, kailangan ang uh, pagdating ng V I P mo, i-record mo. And then, uh, time of arrival, plate numbers, and then, of course, check mo rin yung sasakyan na ba? Malay mo mayroong mga gas-gas na dyan. So, pagbaba niya, check mo. And then, pag mayroon kang na-noted na unusual, inform mo kagad yung immediate supervisor mo para ma-inform yung V I P nyo na yung sasakyan niya is mayroong damage. Okay? Para at least, ma-appreciate nila na ikaw na parking guard is, is ginagawa mo yung trabaho mo. Okay? So, that is the number two. Number three is that conducts traffic control to facilitate the smooth movement of flow of vehicles. Of course, napakaliit lang naman yung uh, parking space. Kung saan yung napaka-busy, dapat doon ka mag-position. Doon mo i-position ang doon mo i-position yung sarili mo, no? So, for example, sa corner uh, area, corner area, doon ka dapat mag-conduct ng traffic para at least smooth yung movement ng lahat ng vehicles na papasok doon sa parking mo. And then, uh, be aware din, uh, mga security colleague natin na na-assign sa parking. I understand na sa parking area is very uh, hot, no, mainit. So, dapat huwag niyong sabayan ng init ng ulo niyo. Dahil mayroong mga parkers na minsan pasaway. So, kahit pasaway sila, maximum tolerance kayo, na huwag niyong sigawan or duruin. Kasi ako na-experience ko din ng ganun sa ibang uh, parking space. Nagkamali ako ng park, no, sinigawan ako ng uh, security colleague, security guard, or parking guard. So, medyo na-offend ako. Pero dahil uh, malawak yung pag-unawa natin dyan, ini- iniintindi natin. So, huwag niyong gawin yan dahil uh, lahat tayo may, may pinagdadaanan. Uh, maximum tolerance lagi yung security. Dapat ganun yung laging nasa uh, isip nyo. Um, bilib ako dun sa mga security personnel na kahit uh, dinuduro-duro na, minumura-mura, hinamak-hamak, pero uh, kaya nilang dalhin yung or kaya nilang i-control yung kanilang emotions. So alam naman natin, yung ibang tao, hindi naman lahat ng tao is uh, parehas yung kanilang attitude. May mayroon, mayroon din talagang iba-ibang attitude yan. Now, kung makasalubong niyo yung uh, sobrang sama ng ugali, eh, huwag mo nang sabayan.
No? So, kung ano yung trabaho mo, yun na lang. Ang mahalaga, hindi ikaw yung nag-initiate ng uh, problema. Kung mainit ulo niya, eh, huwag mong sabayan yung pagkainit ng kanyang ulo. No? Sa dapat sa'yo malamig. Ang mahalaga dyan, huwag nating iduruin, huwag nating sigawan sa parking, no? I-guide natin ng maayos, and then kung nagkamali, i-explain natin yung policy and procedures. Now, pag ayaw maniwala sa inyo, inform your immediate supervisor. I understand na napakadaming pasaway talaga sa mundo. Pero dapat habaan natin yung uh, pasensya natin. Okay, so that is the number three. Number four is that protects parked vehicles from theft and carnappers. Of course, may yung obligation of contract kasi dyan, no? So malalim yan, huwag na natin i-discuss yun. I think Article nineteen ninety-eight yan, obligation of contract in Civil Code. So huwag na nating palalimin yon. Uh, isa sa mga functions nyo as uh, parking guards is that kailangan mapigil din yung theft incident doon sa area nyo. Kasi maraming uh, ganong issue sa mga malalaking establishment, no? Uh, nakapark yung mga bigating sasakyan doon, tapos papasok yung mga magnanakaw, tanggalin yung gulong, no? Buksan yung uh, sasakyan. Ang malimit nangyayari is yung gulong. Akala mo nag-aayos lang ng sasakyan nyo pala, ninanakaw na yung gulong ng mga luxury cars. So, iwasan nyo yan. Pag nakita nyo ganun yung uh, activity dun sa loob, pwede natin i-approach, but mag-ingat lang. And then, i-check natin, no? I-reverse natin kung talagang sila yung may-ari ng sasakyan. So, sa amin malimit nangyari yung, uh, for example, hindi under yung sasakyan niya. Tapos bigla-biglang, bigla-bigla na lang may dumating na mekaniko, o pinapupunta ako doon sa basement ng ganito, ganito. So, without the information, no, without the consent of the owner of the car, for example, naka-check-in sa dyan, hindi namin basta-basta pinapatuloyan. So, ina-advise, ina-advise namin yung car owner, uh, mag-inform po kayo sa kung sinong in charge ng uh, company, and then yun yung uh, tatawag sa security department para i-allowed namin yung mag-aayos ng kanyang sasakyan. For example, si dadala ng battery dahil ayaw, ayaw gumana yung sasakyan, uh, dilapidated yung battery, mag-change battery. So, ganun yung ginagawa natin. So, ganun yung advice namin sa mga security personnel namin. So, dapat lagi nating i-scrutinize, lagi nating i-double check para maiwasan natin yung bolilyaso. So, that is the number four. Number five is drives away people who have no business from the parking area. Now, kung wala naman siyang gagawin, no, mag-ano lang siya doon, maglagalag na siya, ay wag na nating paparkingin.
Kasi mahirap na. Pero depende ito sa establishment na binabantayan nyo. For example, pag hotel naman kasi, hindi mo pwedeng i-deny yung kanilang pag-park. Kasi sabihin nila, ay kakain kami, magsisinungaling lang yan eh. Kakain kami, mag-park lang kami, kakain kami doon sa kabila. It's okay kasi parking pay yan. Pero again, depend doon sa establishment na binabantayan nyo. So, kung ano yung policy, balik tayo doon sa sinasabi ko doon sa different functions of the gate guard. Kung ano yung policy and procedures in place doon sa area yon is yun yung i-enforce nyo. Okay, so that is the number uh, five. Number six is that records vehicle accident that occurred while on duty. So, very simple lang, no? So, lahat ng uh, nangyari doon sa area mo related to the vehicle incident, no? Related to the vehicle incident, dapat ay i-record mo. And then, make the reports and then forward to your detachment commander or security officer on duty. Ganun lang kasimple yon. That is the number six. Number seven is that see to it that drivers found guilty in car accident will not run away from their uh, victim by taking away their license and giving it to the traffic policeman called no investigate the matter. So, ang malimit ang nangyayari dyan. So, ang ginagawa natin, no, kung mayroong uh, vehicle accident doon sa parking, victim at saka yung uh, suspect, dapat mag-usap na lang sila kung anong amicable settlement nila. Now, kung hindi sila mag-ayos, hindi sila magkaayos dalawa, ini-endorse natin doon sa police. No? Doon sila mag-usap. Ang sa atin yang, sa atin lang is that tayo yung maging uh, tulay para maayos, mag, magkaayos sila. Now, kung hindi magkaayos, i-endorse na natin sa P N P. So, para magkaroon tayo ng uh, sariling report natin or information, dapat both, kuhanan natin ng driver's license to ensure na sila nga talaga yung involved doon sa incident na yun. And then, ibalik din kaagad natin dahil hindi naman tayo pwedeng mag-confiscate ng kanilang lisensya. Now, paano sir pag walang driver's license yung isa? Bahala siya, no? Bahala siya uh, mag-ayos ng kanyang violations na drivers without license. Hindi na natin concern yun. So, ganun lang yun. Okay, so that is the number seven. So, the last one is that records the name of the motorized, their time of arrival and departure, plate number of the vehicle used. Um, sa mga malalaking parking, mayroon kasing uh, cashier boat yan eh. Doon magbabayad yung mga parkers. So bago makarating doon, may gate. Nandun yung security personnel naka-duty. No? So, Uh, I mean, security guard gate and then uh, parking boat. Tapos, for example, ikaw naka-duty dun sa parking area. So, lahat dapat ng sasakyan na nagpa-park doon sa area mo is dapat may record ka. Na-account mo na yan. So, lagi ko yun na-emphasize sa mga patrol guards namin dyan or sa parking guards namin na dapat bago ka mag-assume, natanong mo na yung outgoing kung ilang sasakyan yung nakapark. And then, dapat may record din siya. So, pag turnover niya sa'yo, na-counter check mo ngayon. Iulitin mo kung ilang sasakyan naman yung nakapark. Diba? Para may record ka din. Pag tinanong ka, mayroon ka kagad na isagot. So, isa sa mga trabaho ng parking guard yan. Okay, so hanggang dito na lang, madlang people. Uh, mga security personnel natin dyan. Ladies and gentlemen, kung nagustuhan tong video na to, mag-like, mag-share, mag-subscribe, mag-comment. And then, uh, wag din kalimutang pindutin yung notification bell para at least updated kayo sa lahat ng videos and training na gagawin ko. Alright, so bye-bye. I'll, I'll be out and I'll be back for another interesting topic. Bye!